Sa karugtong ng ating kwento, malakas niyang hiniwa ang baboy na nakasabit. Kaya naman nagtalsikan ang mga dugo nito. Agad din nawala ng buhay ang baboy na ito. Pagkatapos lumabas ang kulay asul na notification na nagsasabing napatay niya ang isang baboy gamit ang kutsilyong pangkatay ng baboy. Nakatanggap siya ng 1% extra damage. Tumaas ang kanyang antas ng 1%. At nakatanggap siya ng 0.1 ng katangiang puntos. Nagulat at medyo nababahala ang kanyang ama na halos pinagpapawisan at sinabihan siya na maganda ang ginawa nito. Ngunit isa lang ang problema dahil ang kanyang tinarget ay hindi masyadong maganda para sumapat na mapatay niya ito sa isang pag-atake. Kailangan niyang asintahin ang pangunahing artery sa leeg. Tahimik naman na napalingon dito ang ating bida na nagugulat sa kanyang narinig. Pagkatapos lumapit na ang kanyang ama sa kanya at hinawakan siya sa ulo. Sinasabi pa nito na alam niya na ang pagkatay ng baboy ay masyadong nakakatamad sa kagaya niyang batang edad. Ngunit, ito ang kanilang pamumuhay. Bigla namang nagtanong ang ating bida habang tinuturo niya ang marami pang baboy, kung pwede niyang patayin ang lahat ng ito. Napabulalas ng tawa ang kanyang ama at sinasabi niya na ito talaga ang kanyang anak. At kung talagang gusto niya, siya na ang bahala sa mga baboy. Kahit na ang para kay Uncle Lee at Uncle Chen. Habang nagliliwanag ng kulay pula ang kanyang mata, hinihiwa niya ang leeg ng baboy. Nang mapatay niya ito, lumabas ang notification na nakatanggap siya ng pagtaas ng antas sa 1% at extra damage sa pagpatay ng baboy ng 1% at nakatanggap din siya ng 0.1% na katangiang puntos. Tumaas din ang kanyang antas sa ikalawang ranggo. Pumatay pa siya ng isang baboy at lumabas din sa notification na tumaas ulit ang kanyang antas sa ikatlong ranggo. Patuloy ang pagpatay niya ng baboy. Hanggang sa umabot na ang dapit hapon kung saan ang ating bida ay nakaupong pinagmamasdan ang notification na sa kanyang harapan at ang nasa likuran niya ay mga patay na baboy na nakasabit. Sinasabi sa kanyang notification na pumatay siya ng 49 na normal na baboy. At ang kanyang extra damage sa pagpatay ng baboy ay tumaas ng 100%. At ang lahat ng kanyang status ay tumaas mula sa 10 hanggang 15. Ang kanyang kasalukuyang antas ay nasa ranggo 5 baguhan. Sa di kalayuan, ang kanyang ama ay nakatanaw sa kanya at meron siyang katabing isang lalaki na nagtatanong kung ito ba ang kanyang anak. Nakikita niya na mukha itong na-addict na sa ginagawa nito. Dahil sa isang buong linggo ay puro ganito ang ginagawa nito. Bahagyang tumawa lang dito ang kanyang ama habang nakatingin sa kanya ang kanyang kausap.
Mayabang pa nitong sinabi. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang anak ay isang Diyos na antas na mangangatay ng karne. Habang pinagmamasdan ng ating bida ang kanyang kutsilyo, iniisip niya na sanay na siya sa kutsilyong pangkatay ng karne. Maaaring oras na niya para iwanan ang katayan at makita ang labas ng mundo. Nalipat ang eksena sa sumunod na araw kung saan ang ating bida ay lumabas sa kanilang bahay na may dalang backpack. Iniisip niya pa na sa mundong ito, ang napakaraming lahi ng mga halimaw ay lumalaki at ang mga demonyo ay laganap na dumadami. Ang sangkatauhan ay hindi nahiwalay na bansa. Nabuo nila ang federasyon ng tao at hinati sa 9 na special na mga zone. Ang lungsod ng Qingcheng ay matatagpuan sa mga hangganan ng ikalimang special zone. Nalipat ang eksena sa hangganan ng Qingcheng, kung saan ang ating bida ay naglalakad palabas dito sa malaking pinto. Hinarang siya ng isang malaking palakol at sinasabihan siya ng may hawak nito na ang nakuha niya ay isang profesyon ng kasanayan sa buhay. Kapag siya ay lumabas sa lungsod ay manatili daw siya sa loob ng 1 kilometrong radius. Kapag siya ay lumayo pa ay malalagay siya sa malubhang panganib. Tinatanong pa siya nito kung naiintindihan niya ba. Seryosong tumingin lang dito ang ating bida at hindi nagsalita. Sa kanyang paglabas sa hangganan ng Qingcheng City, dumiretso agad siya sa kagubatan. Sa kanyang paglalakad, nagkaroon ng mga kalusko sa kanyang likuran, kung saan biglang may lumitaw na isang goblin na tumatawa na may hawak na kutsilyo. Bigla namang nagbago ang itsura nito. Sa kanyang paningin ay nakikita niya na ito ay naging goblin na baboy. Iniisip niya pa, base sa kulay na nakikita niya sa tingin niya ito ay isang goblin. Ginamitan niya ito ng kanyang kasanayan ng Blood Shadow Butcher kung saan nagliliwanag na kulay pula ang kanyang mga mata habang iniisip niya na ito ay ang tamang pagkakataon upang subukan ang kanyang Blood Shadow Butcher. Nang maramdaman ito ng goblin ay napahiyaw ito sa takot. At bago pa man ito makareact, ay ginamit na ng ating bida ang kanyang kutsilyo na pangkatay ng baboy. Hiniwa niya ito sa leeg. Lumabas ang notification, sinasabi dito na pumatay siya ng isang baboy na goblin. Nakatanggap siya ng 5% na antas at 1% extra damage. Habang binabasa niya ito, iniisip niya na ang ibig sabihin, ang pagpatay niya sa malakas na baboy ay nangangahulugan na malaki rin ang kanyang matatanggap sa pagdagdag ng antas. Habang pinagmamasdan niya ang kulay asul na notification, sa kanyang bandang likuran ay maraming mga matang kulay berde ang nagsilitawan sa dilim.
Bahagya siyang napalingon dito at iniisip niya ang sinabi ng kanyang guro, kapag siya ay nakakita ng isang goblin ay ibig sabihin ng ibang kasamahan nito ay nandito rin. Bahagya siyang napangiti at sinasabi niya na oras na para sa isang malaking pagtaas ng kanyang antas. Tinawag niya pa ang mga ito na lumabas na ang mga goblin na baboy. Nang tumambad na sa kanya ang mga ito, tahimik lang siyang nakatayo habang umaatake na sa kanya ng sabay-sabay ang mga goblin. Bago pa man makalapit sa kanya, isa-isa na niya itong inaatake gamit ang kanyang kutsilyong pangkatay ng baboy. Hanggang sa isang goblin na lang ang natitira sa kanyang harapan. Na halos nanginginig pa sa takot. Habang nagliliwanag ng kulay pula ang mata ng ating bida, sinasabihan niya ang natirang goblin na lumapit na sa kanya at maglalaro sila. Nanlaki ang mata ng goblin nang makita niya ito, kaya naman nagmadali siyang tumakbo sa takot. Sinundan niya agad kung saan ito patungo, hanggang sa makarating siya sa isang kuweba at sinabi niya na mukhang ito ang pinagtataguan ng mga goblin. Pumasok siya dito na nagniningning ang kanyang mga mata habang nakangiti. Pagkatapos halos umalingawngaw ang mga hiyawan sa loob ng kuweba. Ilang saglit lang ang lumipas ang mga patay na goblin ay nakahandusay sa sahig at pinapakita sa kanyang notification na ang lahat ng kanyang status ay tumaas pati na ang kanyang antas na umabot sa ranggong 6. Ngunit habang pinagmamasdan niya ito ay mayroon siyang narinig sa di kalayuan sa bandang likuran niya kaya naman mabilis siyang lumingon dito. Nakita niya ang isang pintuan na nakasara, nagkakaroon ng ingay dito. Malakas niya itong sinipa kaya naman nasira ang pintong ito at pagpasok niya. Bumungad agad sa kanya ang isang hita ng babae at nang nakita niya na ito ng buo ay nakita niya ang isang babae na nanginginig na nakatali ang kamay at halos punit-punit ang damit na lumuluha habang mayroong nakasalpak pa sa bunganga nito. At sa paligid nito ay ang dalawang sanggol na goblin na humihingi sa babae ng gatas. Nang mapansin ng babae na tao ang pumasok at nakikita niya sa kanyang harapan ay mas lalong bumuhos ang kanyang luha. Dahil hindi siya makapagsalita, sa isip niya ay humihingi siya ng tulong dito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.